Hindi mo talaga ako kakausapin. Humarap ka sa akin. Humarap ka sa akin. Analeng ko. Ayaw mo talaga ako kausapin, Analeng. Tatampo ka? Wawa naman si Dendo. Nagpunta dito. Nadadatnan ko nagtatampo. Analeng. Hindi mo talaga ako kakausapin. Uwi na lang ako. Ayaw mo.
Wait lang. Huwag na, huwag na.
Oh.
Dito ka na. Please, dito ka na.
Oh, hindi ka nagtatampo.
Hindi. Hindi ako magtatampo sa'yo, siyempre.
Titigan mo ako.
Huwag kita tititigan.
Titigan mo lang ako.
Ay, kita tititigan.
Titigan mo ako. Ang ganda ng kamay mo, ha? Nagpa-extension ng aking asawa. Kumusta naman?
Okay lang naman. Suotin mo din ko.
Alin?
Suotin mo sa taas mo.
Bakit?
O, mamaya. Ayaw makita yung mata mo.
Bakit? Tanggalin ko na lang.
Oy, wag!
Bakit nga?
Baka kasi mamatay ako.
Mamatay ka? Bakit?
Basta, suot mo lang yan.
Oh.
Please.
Harap ka sa akin.
Hindi ako makaharap sa mata mo. Suot mo yan.
Bakit?
Suotin mo lang yan, please.
Ano problema?
Ulo! Siguro ayaw niyo talaga.
O, titigan mo ako.
Hindi. Hmm?
Oh, bakit ayaw mo?
Ayaw.
Ayaw mo nang tititigan kita.
Ayaw ko.
Sige.
Yan!
Hmm.
Ayaw.
Iyak ka?
Ayaw ko magtitig.
Ayaw magtitig.
Ayaw.
Analeng, hindi ko na mapigilan.
Nakalin. Ang alin?
Alam mo yung may nabubuhay?
Hindi ko po alam yung sisiyo. Ano ba? Ah.
Hirap na hirap na akong pigilan.
Nang ano?
Parang may tumitigas yung kamay mo.
Ay! Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry na. Sorry na, hindi sinasadya. Sorry.
Baka sa sobrang mismo lang, baka
Oh, sobrang miss ko. Sorry.
gusto mo na. Pwede naman.
Ano pwede?
Paano siya lalambot, Analeng?
Ano, alin?
Yung kamay mo, huwag mo lagay sa iyo.
Ay! Sorry talaga. Hindi ko talaga po sinasadya.
Saka, oh, yung kamay mo, isiko mo.
Ay!
<clears throat> Hindi na napigilan. Di na napigilan.
No, ano?
Ano Yung ano siya.
Ano titingnan ko?
<laughs> Joke lang.
Orang pan.
Alam mo, habang tumatagal,
Lalong, lalong,
lalo,
lalo ano, lalong, ay sorry.
yung siko mo, ayusin mo siko mo. Ah, ganyan! Kilit yan!
Sorry. Alin no kilte?
Pareho na tayo.
Oo. Ay, hmm.
Ba't ka nagpapaganito?
Ang late may ulo.
Ba't ganyan yung pilik mata mo? Hmm? Ba't ganyan yung pilik mata mo?
Bakit? Palagi mo ako binabawalan, ano?
Ba't ganyan yung pilik mata mo? Ah, sino, kanino ka nagpapaganito?
Hmm, kay Kang. Kay Dindo ko.
Ang tunay. Ako?
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi, Analyn ko. Ayusin mo yung ano mo, yung suot mo, ba't ganyan yung sinusuot mo?
Alin?
Okay naman kahit taas mo lang ng konti. Kaya, pero maganda yung suot mo.
Lakas na nga eh. Kaya baby.
Sobrang ganda, bagay na bagay sa'yo.
Thank you po.
Taas mo lang ng konti.
Thank you po. Wait lang.
Ano na yun? Tagal nang hinintay ko ito.
Na ano?
Baka na na.
Ano ba ka naman?
Oh, kita, <laughs> pag pagtitingin ako sa'yo.
Ano ba ka naman?
Baka na.
Ano yun? Para lahat itim mata ko, no?
Hmm. Hmm.
No, ano? Hmm? Alin? Alin? Ay! Alin?
Ah,
Ano naman?
hindi na.
Na ano? Excited eh. Excited ka naman, oy.
Love you. Love you. You.
Ay, ako. Sakit sa kami, no?
Hmm? Dapat ako yung magaganyan.
<laughs> Wala, ba't may kilit?
Nakabilis.
Huwag naman ganyan.
Ah, naiisip mo, siko mo, siko mo.
Masakit?
Love you.
Nasaktan ka?
Kain tayo. Bye-bye. Love you.
Hindi.